Malapit na ang eleksyon at nais naming ibahagi sa inyo kung bakit mahalaga ang eleksyon sa lokal na pamahalaan. Ito ang inyong pagkakataon na magkaroon ng boses sa mga nangyayari sa inyong komunidad. Kapag bumoto kayo, tutulong kayo sa pagpili sa mga taong gagawa ng mga desisyon para sa ating bayan. At sa mga taong ito ay tinatawag na konsehal. Ang mga konsehal ay gumagawa ng mga desisyon tungkol sa sa mga serbisyo sa komunidad. Sila nagpapasya tungkol sa mga bagay tulad ng mga parke, aklatan, koleksyon ng basura at mga kalsada. Ang inyong boto ay tutulong upang mabuo kung paano pinamamahalaan ang mga serbisyong ito. Pagtayo ng komunidad. Tinutulungan ng mga konseho na planuhin ang pabahay, mga paaralan at mga community centers. Tinitiyak ng pagboto na marinig ang mga pangangailangan ng iyong pamilya. Mas malakas na boses kapag mas maraming tao ang bumoto, lalo na mula sa iba't ibang kultura, mas maraming boses ang maririnig ng mga konseho. Makakatulong ito para makabuo ng isang mas patas at mas malugod na komunidad para sa lahat. Kung kayo ay may sariling bahay, naapektuhan kayo ng pagtaas ng mga buwis sa lupa. Kapag wala kayong bahay, maaari pa rin kayong maapektuhan ng mga desisyon ng konseho dahil ang mas mataas na buwis ay maaring makadulot ng mas mataas na renta. Kaya tandaan, mahalaga ang iyong boto. Ang pagkikihalok sa lokal na eleksyon ay paraan upang pangangalagaan ang iyong komunidad, pamilya at kinabukasan. Kung kayo ay hindi bababa sa labing walong gulang at residente o mamamayan ng New Zealand, maaari kayong bumoto. Kung nakarehistro na kayo, makakatanggap kayo ng voting pack na pamagitan ng koreo. Kung hindi pa kayo nakarehistro, maaari pa rin kayong bumoto sa pamagitan ng tinatawag na special vote at handa kaming tumulong.